So, konnichiwa mga chi, tomodachi, Ishokun Jeaon Kun again. Before, bago ang lahat, Happy New Year, Yoi Toshi wo. Nandito tayo sa may bus station malapit sa bahay ko. Kakababa lang natin. Galing tayo sa mall, nagpagupit tayo mga chi. Tapos, i-claim ko sana na panalunan ko sa Cash Cash. Nag-shopping na rin ako. Kaso, epic mga chi. December thirty-one. Holiday ngayon, di ba? Yung bus, yung bus pala, iba yung schedule niya. So, naghintay ako kanina. Iba yung bus na bus schedule na tinignan ko. Naghintay ako. Tapos, pagdating ko dun sa may bus station na babaan ko sa Lake Town, ano, naka-headphone akong ganyan. Nakikinig ako ng city pop music. Napasarap yung pakikinig natin. Tapos pagbaba ko sa may bus, hinanap ko yung cellphone ko. Biglang tumigil to. Biglang tumigil yung ano, <laughs> yung music. Ayun pala, naiwan ko yung ano, nahulog yung cellphone ko dun sa may ano, sa bus. Nung ano, tumigil yung music, hinabol ko yung bus, hindi, hindi ko na nahabol. Ang, ang maganda doon mga chi, second to the last stop siya. Eh yung pupuntahan ko sana yung last stop, kaso medyo malayo, mal-, malayo-layo, hindi ko rin alam yung schedule. Eh, hindi ko alam, hindi ko alam yung daanan, kaya ang ginawa ko, hinintay ko na lang dun sa pinagbabaan ko. Tapos ano, sabi, iniisip ko sana hindi magpalit ng driver or magpalit ng bus yung babalik dun sa may second to the last na binabaan ko, or walang kumuha nung cellphone. Pero andito tayo sa Japan, kaya alam naman natin na hindi yun, hindi yun mawawala. Ang inisip ko lang doon talaga, baka iba yung bus na pumunta doon sa ano, stop na yon, tsaka baka ibigay nila sa may tanto, sa may in charge sa lost and found. So ayun, Sugoi Japan. Pagbalik nung bus, takbo agad ako sa driver. Nagulat yung mga pasaherong sumakay. Nani, nani, gumanon sila. Sabi ko dun sa may bus, bus driver, sumimasen, ano, ketay, ketay. Nagulat siya. Wala siyang alam. Hindi niya pala, ano, hindi pala niya chinik yung, ano, yung mga upuan nung, ano, pagbaba nila dun sa last stop. So, ang ginawa ko, pinuntahan ko dun sa inupuan ko, andun pa rin yung cellphone ko. Sugoi Japan mga chi. Hindi nawala yung cellphone ko.
Pero hindi ko na-claim yung cash cash ko. Pero talagang, ang talagang ano ko, pag bumababa ako ng bus, chine-check ko yung ano ko, yung, yung bulsa ko or nagtitingin ako sa upuan. Pero ay hindi, wag na tayo mag-reason. Lesson learned. Pero mga chi, kaya ko yun iniwan. Iniwan ko talaga yun. Iniwan ko talaga yun para ma-check ko kung mawawala yung cellphone ko. Yay! Half heart. Half heart. <laughs> Hindi, lesson learned mga chi. Ano, happy happy new year talaga. Sa susunod, hindi na tayo mag, mag ano, magmo-music. Pero pwede mag-music basta i-check nyo lang yung ano, gamit nyo pagbaba. So ayan mga chi. Bye-bye na, happy new year ulit.